Naghabulan na. Bakit kasi nagpapahabol siya?
Nahuli rin, nahuli.
Hindi ko rin alam eh. Saglit lang, sir, ah. <laughs> Bakit nagpahabol pa? Loko-loko talaga to eh. Nagpahabol.
Yan ang bagay tayo.
Pag pinara ka, huminto ka na maayos. Makiusap ka sa napara mo na wala akong lisensya, sir.
Takasan mo pa eh.
Okay. Alam mo, Brad, ang mga ito, mga force multiplier namin, nakakuha ito sa Crame, ha.
Anti-carnapping kami, oh.
Kay PNP yan. Nakamuha yan sa Crame sa amin. Sa Full Spectrum Riders Association of the Philippines para makatulong namin sa ganitong pagpapatupad ng sa 4136. Anti-carnapping, lahat yan, mga criminality na nangyari sa kalsada, yan makakatulong sa amin. Sa buong Palawan ito, hindi lang ngayon dito, ha, nationwide ito, ha. Nationwide yan.
Sorry po, sir. Sorry po.
Tumakbo ka kasi wala kang lisensya.
Opo.
Hindi ganon, pwede kang tumigil eh.
Oo.
Utoy, napakadelikado ng ginagawa mo.
Opo. Hindi ka naman sana
Buksan mo nga ito, tingnan natin kung ano pa ito.
May dala kang ORCR niyan?
Papeles ka.
Nasa bahay po. Ay, wala rin. Wala rin yung ORCR.
Dapat pag pinara ka, huminto ka agad, makiusap ka, sir. Pasensya, sir, wala akong lisensya.
Wala kang lisensya. Dapat hindi ka nagdadrive.
Kitang-kita natin mga kuys kanina, no? So, tumakbo si sir. Kitang-kita sa huling-huli sa camera ko kanina. Pinapara siya ng kasamahan natin. Tapos tumakbo siya, ngayon hinahawakan pa ng kasamahan natin yung grab bar niya. Nga lang, umiiwas talaga siya. Wala pala siyang lisensya tsaka ORCR, so may impound yung motor niya. Interviewin natin si Kuys.
Wala lang. Walang lisensya. Walang lisensya.
So, yun mga Kuys, no? Ayaw magsalita ni Kuys.
Ako na lang magsalita.
<laughs> Oh, sige, Kuys.
So, yun mga Kuys, no? Napansin natin kanina, medyo takot si Kuya. So, ayaw niya rin magsalita sa interview, ayaw niya rin magpa-interview sa camera. Basta't siguro nabigla rin si Kuya na tumakbo siya. Wala siyang lisensya, walang ORCR. Minsan kasi may mga ganun tayo mga Kuys na attitude. So, ang ma-advise ni Kuys Tony, kapag ganitong checkpoint, wag na kayong magharurot, wag na kayong umiwas sa checkpoint. Pag pinapara kayo, tumabi na lang kayo. Kasi mas lalo pa kayong mapapasama and at the same time, talaga namang matindi yung magiging apprehension sa inyo. So yun mga Kuys ha, laging tandaan na ang checkpoint ay narito upang magbigay ng seguridad sa ating mamamayan, ano?